Gaano kadelikado ang pagpipigil ng paghatsing o pagbahing? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang paghatsing o pagbahing ay nararanasan ng lahat ng tao, mapa-baby man o mga may edad na. Bilang karagdagan, ang paghatsing ay isang response o tugon ng ating katawan kapag may iritasyon sa lining ng ating ilong. Ang pinakakaraniwang sanhi o dahilan ng paghatsing ay ang kondisyon na tinatawag na allergic rhinitis. Ito ay isang kondisyon na kung saan ang ilong ng isang tao ay namamaga dahil sa pagiging sensitibo nito sa isang allergen. Ang mga allergens na ito ay maaring alikabok, pollens, amag, o maging mga balahibo ng ilang mga hayop. Kabilang din na maaari kang humatsing kapag ikaw ay nakalanghap ng mga viruses. Samantala, makakaramdam ka ng kaginhawaan kapag ikaw ay humatsing. Pero nakakahiya ito kapag humatsing ka ng malakas sa karamihan ng mga tao, lalo na sa pampublikong sasakyan, simbahan, meeting, o maging sa kainan. Pero dapat natin itong ilabas at huwag pipigilan. Dahil ayon sa pag-aaral, ang pagpipigil sa paghatsing o pagbahing ay maaaring magresulta sa pagkasira ng eardrums na pwedeng mauwi sa pagkabingi, pagkasira ng lalamunan, at maaari ding makapagpaputok ng blood vessels o daluyan ng dugo. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng pagbahing o paghatsing ay huwag itong pipigilan kahit pa sa karamihan ng tao. Magtakip ka na lang ng tissue o panyo para hindi masira ang iyong eardrums at hindi ka mabingi. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.